Alright mga boss, isolve natin tong puzzle number six hundred sixty-eight. Okay. Unang sulong ang puti, talo ang itim, no? Tabla ang partida kung makakatabla ang itim. Pag nakatabla daw siya, edi panalo na. Pero kung titingnan ang position mga bossing, no? Lamang sa position ang itim, nakareal eh. Tapos siniguro niya to. So paano dedepensahan ito, no? Kasi oh, makakain lang siya, no? Okay, so yan yung position, siniguro. So dito, gagawa ng paraan ng puti, paano manalo. Okay. Pagmasdan nyo munang maigi, baka may idea ka kung paano talunin ang itim. Oo, medyo malalim din to. Okay. Sige. ten seconds. Oh. Baka makikita mo ang solution, ang key move. Okay. Okay, kung hindi mo makita, eh, ipapakita ko na lang, no, para hindi na mahirapan pa. Okay. Ang solusyon ay ganito. Dahil ipit nga ang puti, eh, sabayan na ito mga boss dito. Yan, mamimili siya. Dito kaya o dito. O, isa-isahin natin. Pag dito siya kumain mga bossing, matik, kakain ka dalawa. Eh, panalo ka na dito, no? Panalo ka na kasi oh, dadama ka lang dyan eh, dadama mo lang, lamang ka pa sa pyesa. Yo, ibig sabihin, hindi siya doon kakain kasi malalamangan siya. Okay. So pagsulong mo dito, malamang dito siya kakain sa dadama siya. Kasi pabor sa kanya yun eh. Yan. O ngayon, anong next step natin dito? Kakainin na yung puti na yon. Dedepensa natin. Dito ka lang. Yan. Kakain na naman siya. Okay. Sunod, pakain ka naman dito. Yan. May kalaliman nga eh. Puro pakain, no? Yan. Dito, malinaw. Malinaw nang makikita. Ipapakain mo lang to. Yung dama niya kakain. Okay? Kain ka naman ng dalawa. Yan. Siya naman kakain ng isa. Ito. O, dito. Huwag kang magkamali ng kain. Mali ito, mali. Huwag yan. Dito. Yan. Para kakain siya ng dalawa. Ikaw naman kakain ng tatlo. Nakadama ka ngayon. So, ibig sabihin, yung dalawa niya, eh, magpabalik-balik ka lang, okay na yan. Mauwi na sa talo. Okay mga boss, so yan ang solution natin dito sa puzzle number six hundred sixty-eight.